Ngayon ka lang, madam, yan, miss ka namin.
Oo, kasi busy ako. Oo. May pinuntahan ako. Ikaw, na-miss mo ba ako? Ha?
Walang pasalubong.
Mayroon. Morning, nandito na po ako sa Shelter 2 na kung saan kadarating ko lang kaninang umaga. Galing po ako ng Rapu-Rapu Island, Province of Albay. Nagpasalamat ako dahil nakarating na rin po ako dito at nakasama ko ang mga angels ko. Okay, pinagluto ko kayo mga angels. Okay, bago kumain, mag-pray muna tayo. Sino mag-pray? Okay. Sige, go.
Sama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.
Okay, kain na. Tilapit ka, te. Ang ulam po nila ay gisadong talong at ampalaya with, ano yun? Chorizo. Ito po. Ito si Madam. Good morning, Madam Tasha. Oh, sarap. Mm. Kain ka na. Wala kang kutsara? Ha? Te, kuha kang kutsara mo, te. Ayan po. Sabay-sabay po silang kumain. Sasandukan ko si ano? Si Ate Salvi. Ayan po mga kababayan, namimiss ko po sila ng sobra. Ginising ko po sila para kumain. Madam Lian, good morning. Napakaganda naman kasuotan ninyo. Ito po siya. Ito si Madam Salvi. Ang ganda ng suot. Te, kain ka na, te, ha? Ito man si tatay. Kasi doon lang siya kasi hindi siya lang siya nakakatayo. Si Madam Duraida, good morning. Okay, masarap ang ulam? Okay, okay. Lang iwanan muna habang kumakain at mamaya magmaritisan kami. Ito po sila apat, nakakatuwa. Ito naman si Madam Tasha, si Senyora. Senyora, pagkatapos ng kwentuhan tayo, ha? Ha? Ah, sige, sige.
Po.
Ah, namimiss ko po sila ng sobra dahil kadarating ko na kanilang umaga madaling araw. Si ate parang mukhang pauwi ka na. Pauwi ka na ba mamaya? Ha? Ikaw?
Hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa ako magaling eh.
Ah, hindi ka. Bakit may sakit ka ba? Wala naman?
No, no.
Wala kang sakit. Kailangan mo lang magpalakas.
Opo. Wala Nga bumibigay sa akin ng gatas eh.
Kasi? Oh, wala?
Wala magbibigay sa akin gatas.
Oo.
Matanda na daw ako eh.
<laughs> Ikaw naman, namiss niyo ba ako?
Oo.
Ha?
Oo. Ngayon ka lang, madam, yan, miss ka namin.
Oo, kasi busy ako. Oo. May pinuntahan ako. Ikaw, namiss mo ba ako? Ha?
Walang pasalubong.
Mayroon. Gatas.
Gusto mo gatas?
Ay, bibili tayo.
Mamaya, bibili tayo pagka, di ba kumain na kayo? Anong ulam niyo?
Bibili ka pa saging.
Oo, anong inulam niyo ngayon?
Gulay.
Bumili kami saging, nagluto kami.
Gulay na?
Gulay na may tosino.
Okay, sino nagluto?
Si Madam Yah.
Okay. Masarap, hindi?
Masarap po.
Namimiss mo ako, hindi?
Namimiss din po.
<laughs> Bakit may di? <laughs> Ikaw ba, may pagkamaldita ka sumagot? <laughs> Parang ano, sa pilitan man yun. Namimiss mo ako, hindi?
Namimiss po.
Okay, very good. Yan ang masagutan ng pang Miss Universe. Ikaw,
Opo, namimiss ko.
bakit mo ako namimiss?
Kala ko bibili saging.
Oh.
Wala na kayo.
<laughs> Mamaya, bibili tayo. Naligo muna kayo. Pero ang gaganda ng mga suot nyo.
Bago lang itong damit namin.
Bagong dating? Galing sa Amerika? Ikaw, kumusta?
Mabuti.
Namiss mo ako?
Mm-mm.
Bakit mo ako namimiss?
Ang tagal kaya nun.
Oo, ilang araw, no? 7 days.
Mm-mm.
Actually, namimiss ko din kayo ng sobra. Oo. Kaso lang wala akong magagawa kasi hindi man basta-basta makakaalis doon.
Mm-mm.
Kaya inantay ko muna yung makalabas kami kasi nasa isla kami.
Mm-mm.
Ang daming mga ano doon, mga pawikan. Alam mga endangered, ano, yung mga, anong tawag doon, may basta't may malaki silang nahuhuli, mga sawa malalaki, mga paniki ang lalaki.
Mm-mm.
Pero napakalayo ng lakaran.
Mm-mm.
Kasi 3 hours bago makarating doon.
Mm-mm.
So ngayon, ang gagawin natin, pagkatapos yung maligo, magsuklay kayo, magpulbo kayo, upo kayo ng 30 minutes din. Ako din, magpahinga muna ha. Kasi kadarating ko lang kaninang alas 5. Hindi na ako natulog, pinagluto ko na kayo kasi excited akong lutuan kayong lahat. Ha? Ah, sige na. Ikaw, pahinga ka muna. Ay no, maligo. Maligo buong katawan ha, hindi ulo lang ha.
Mm-mm.
Aamoyin ko mga kilikili nyo mamaya.
Oo.
Pag amoy ko na mabaho yung kilikili nyo, paliligo kayo uli.
Oo.
Ha?
Mm-mm.
Nasaan ang kilikili? Very good. Ikaw, asan ang kilikili mo? Ayan. Ikaw? Ayan, dapat sabunin niya ng mabuti ha.
Oo.
Ah, sige. Bye-bye. God bless. Ayan po yung mga kababayan, mga angels ko, namimiss ko. Pero na po sila.